So ayun guys, no? Um, napanood ko yung rally. So ayan po, no? Kung titignan natin, ayan, nakita nyo kung paano sinira ng mga putang inang kabataan kung sino man yung sumira dyan. Ayan, no? Oh, di ba? Tang ina naman, par. Sinunog nila yung motor ng pulis. Oh, tignan mo kung gaano kasama ang mga hinayupak na yan. Eh, tang ina, tax ng tao yung pinambili dyan sa motor na yan. So, with all due respect sa mga nagrally ng maayos, no, nagpahayag ng kanil- kanilang mga saloobin para sa gobyerno. Alam niyo guys, yung mga sinira nilang <clears throat> stoplight, mga C C T V, mga barikada, yung mga pininturahan nila ng spray paint o kaya yung iba, mga permanent paint, ano yun eh. Hindi yun matatanggal basta-basta ng ano lang, thinner o kaya kung ano man yung paint remover, no? Isipin niyo kung sinong magbabayad nun. Ang magbabayad ng mga yun, tayo rin. Yung mga tax natin mapupunta rin dun. Isipin mo, imbis na pambili na lang ng ganito, ng bibili ng gobyerno ng mga maayos para maitulong nila sa mga ibang nangangailangan, wala na, di ba? Mauubos yan sa mga nasirang stoplight, sa mga nasirang C C T V, sa mga kailangang pinturahang barikada. Siyempre, hindi naman hahayaan ni Mayor Isko Moreno na ganun na lang ang mangyari sa lugar niya. Ano? So, grabe, hindi na yun, hindi na yun tama. No? Uh, kailangan managot yung mga kailangan managot kung may mga nag-utos man sa mga kabataan ito na sumira ng gamit. Kasi isipin nyo, no? Yung mga tax, yung mga tax nakahati-hati yan sa different areas na ano natin, may health, transportation, and everything. Isipin mo na lang sa health, no? Sa pag sa pagbili pa lang ng gamot para sa mga mahihirap, no? Yung mga free medical check-ups, mga free na um, gamot, doon, doon pa sana mapupunta yun. Pero saan na ngayon mapupunta? Wala, bibili ulit ng mga stoplight, bibili ulit ng mga C C T V, ano, pipinturahan, doon magagamit yun. Ang alam ng mga kabataan ito, yung mga sumira sa gamit ng gobyerno, which is tayo rin naman ang nakikinabang. Sino bang nakikinabang ng mga yun, di ba? Naman ang nakikinabang sa stoplight, sa C C T V, sa barikada. Okay? Yung mga motor ng mga polis, di ba? O sa stoplight para ano, hindi magkagulo-gulo ang mga motor at mga, mga sasakyan. O yung mga pintura ng barikada, di ba? Imbis na maayos. Ano na ngayon ang nangyari, di ba? Ginamitan ng spray paint. Kaya sa mga gustong magreklamo, wag na, wag nyo nang ituloy. Okay? Wala na kayong pwedeng ireklamo. Okay? Tignan nyo yung mga ano, nagnakaw. Okay? Yung mga magnanakaw, yung mga politiko o kung sino man yung mga magnanakaw na yun, sila, ano, natutulog. Pinapanood tayo, di ba? Pinapanood yung mga nagrarally na sinisira yung mga gamit ng gobyerno, which is actually pera ng bayan ang pinambili doon. Sa totoo lang, uh, dapat hindi na nagrally ang mga tao eh. Kung gano'n lang din yung mangyayari. Kasi yung mga nagnakaw, alam, nakahiga lang yung mga yun. No? Pinapanood lang nilang sinisira ng mga tao yung gamit o yung pera na pinaghirapan ng taong bayan. Ito pa ang masakit. Ito pa yung masakit actually, yung motor ng mga pulis. Uh, base dun sa interview kay Mayor Isko, meron pang mga sinaksak na pulis. Uh, mga kabataan yung sumaksak sa mga pulis na yon. So, ano lang diba, ang, ang trabaho naman ng mga pulis para ipatupad yung batas, para maging maayos yung rally. Pero anong ginawa ng mga tao, anong ginawa ng mga kabataan? Wala, 'di ba? So, walang nangyari. Mas lalo lang lumala ang problema natin. Imbis na makatulong, Wala. Ngayon, punta tayo sa mga ma- maimpluwensyang tao. Okay? Uh, sigurado ako, no, sa, sa ano, merong mga nag-utos diyan sa mga kabataang yan na um, hin, sumama sa rally, pero iba yung gagawin. Kumbaga, sisira sila ng gamit, ano, uh, mananakit sila ng mga tao. Uh, I believe na, na nahuli na sila. Kung papanoorin nyo yung news, may mga kabataan nang nahuli. No? Sa mga magulang, huwag kayong magreklamo. Kasi, alam mo yun, kung hindi nyo pinabayaan yung mga anak nyo, sigurado ako merong mga pabayang magulang na hinayaan yung mga anak na sumama dyan. So, wala na tayong magagawa. Kung pinatupad na ni Mayor Isko yung kailangan niyang ipatupad, eh, walang iiyak sa mga magulang. Kasi kung malalaki na yung anak nyo at pinabayaan nyo gumawa ng kung ano-ano man dyan, o kaya nagka, na, o kaya naudyukan sila na gumawa ng hindi mga mabuti, eh, hindi lang dapat sila ang managot. Okay? Kailangan may managot din. Kasi, inuulit ko lang po, lahat ng bibilhin ulit ng gobyerno galing sa pera ng taong bayan. Tax po natin yan. Okay? Kaya, uulitin ko sana po, hindi na mangyari ito. Ipag-pray uh, natin at ayun, sana hindi na mangyari ito kasi hindi po maganda na may mga ganito pang nangyayari at magiging na nagpapatuloy pang mga kaguluhan. Uh, we only want the best for the Philippines. So, sana magtulungan tayo sa mas ikakabuti, hindi yung ikakasira pa ng bansa natin. Okay? So, peace out na ako mga pre. Salamat sa pakikinig.